Ihawan no, ihawan, libre yan no, libre ihawan yan. Sampai jumpa di video selanjutnya. Yeah. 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 Ito guys, dito tayo sa ako ano. Ito tuloy. Ito kalamelo, kalino gayo. Uste. Ay. Natawa ka kaya rito, tatawa ka. Allah. Ito kuya, wala. Wala kaya, ay. Ah, alam, uste. <laughs> Baka malusot sa ikaw yung hilalim Si Mauri na hindi ko katapit <laughs> Ay si Kerwin Wala, iwan yun Ako malik? Kasama uh. natin kayo si Mauri na hindi ko I'm sorry. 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 I'm Oh. Ito guys, panlaban natin to guys oh. White kilso. oh. Ano? White kills yan, itlog na oh. Oh. Sinyalis guys. Sinyalis na manok oh. Una ila may palihaan guys, palihian oh. Sinyales. Grabe ah. guys, pagatagas kayo. Ayun. Ito pa. Sumisig naman kamo ni. Hay, manok. Hmm. manok ka na. Kalau. Tali sai. Tali sai daw. Tali. Tali daw. Oh. Grabe, ah, ano bang klaseng manok to? Palisay yan! Palisay daw. Hulaan nyo nga to guys, anong klaseng manok to? Iba may yung palong niya, ang palong niya balihibo man. Parang ibang klaseng manok to. Ano, manok pa yan o ano? Kalaw. Iba yan o. lang yan makikita guys sa uh, ano Pilomina ano uh, hello pwede na itari ni ah, eh. uh, guys oh abang tignan yung iba guys tignan natin yung oh uy ang laki grabe oh laki ng pato lupet na pato to guys oh laki oh Oh. Lah. Lah. Okay, la, oh, lah oh, laki. Parang ano 'yun ah? Oh. Lah. Uy, umihi ang eh, laki, grabe. Sa timba 'yon. Parang isang timba 'yung umihi. <laughs> grabe. Parang binuhos lang. Okay. baka na native yan na baka ito yung masarap tinula sa labaw ng bulalo oh bait ito guys bait ito guys oh ah bait niyan kaibigan niyan di ba kaibigan natin yan malawak farm dito Dami oh ah, Guys đó, nó sung guys, babab baba nát tayo guys ah. Oh. na tayo tay, đi theo đi, không mà ngút, Maganda pala dito guys Yan you know, o Simple yun sa kabila Ayan you know.